Ang kuwento ni Esther ay isa sa mga pinakakilala sa Bibliya. Mahirap makahanap ng taong hindi alam kung sino si Esther. Pagkatapos ng lahat, ang kwento ng batang ulilang Hudyo na namuhay sa Persya at naging asawa ng pinakamakapangyarihang emperador sa mundo noong panahong iyon ay talagang nakakakuha ng atensyon ng marami. At hindi lamang iyon, si Esther ay naging mahalagang bahagi sa plano ng kaligtasan na ibinigay ng Diyos sa kanyang bayan. Kung hindi mo alam, noong panahon ni Esther, ang mga Hudyo ay nasa ilalim ng matinding banta ng pagkalipol. Kaya, paano nangyari ang lahat ng ito? Paano umangat ang isang batang Hudyo mula sa pagiging isang ordinaryong tao hanggang sa maging reyna ng Persya at bida ng isa sa mga pinakamahal na kwento sa Bibliya? Ano ang kahalagahan ni Esther sa kwentong biblikal? Bakit hindi siya nabanggit sa alinmang ibang makasaysayang tala tungkol sa panahon ng Persya maliban sa Bibliya? Sa video na ito, malalaman mo ang totoong kwento ni Esther at kung ano ang matutunan natin mula sa kanya. Isulat sa mga komento kung aling kwento sa Bibliya ang gusto mong makita dito. At kung gusto ninyong malaman pa ang tungkol sa mga parabola ni Jesus, ang kanilang mga kahulugan at kung ano ang matutunan natin mula sa kanila, okay? Kaya, nang walang karagdagang pagkaantala, pumunta na tayo sa kuwento ni Esther. Nais kong ipahayag ang aking taus-pusong pasasalamat sa inyong lahat na sumusubaybay sa akin mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Isang karangalan ang makasama kayo at maramdaman ang inyong patuloy na suporta. Nais kong ialay ang isang espesyal na pasasalamat sa mga lungsod na madalas na nanonood sa akin. Sa inyong lahat, maraming salamat. Ang inyong panonood at pakikilahok ay mahalaga para sa paglago ng channel na ito. Patuloy tayong magkasama sa paglalakbay na ito at naway patuloy tayong mag-evolve at matuto ng sama-sama. Upang maunawaan natin ang kuwento ni Esther, kailangan muna nating maunawaan ang konteksto ng kasaysayan kung saan ito nangyari. Noong sinakop ni Haring Nebuchadnezzar Ikalawa ang Jerusalem, maraming mamamayan ng kaharian ng Huda ang ipinatapon sa ibang bahagi ng Imperyong Neo-Babilonyo.
Kasama sa mga ito ay isang ninuno ni Esther na dinala bilang bihag sa Babylonia kasama si Jehoiakim, ang hari ng Huda noong panahong iyon. Gayunpaman, makalipas ang ilang panahon, bumagsak din ang Babylonia sa kamay ng mga Medo-Persyano na nagtatag ng malawak na imperyo ng Achaemenida. Ang mga Persyano ay nagkaroon ng mga tanyag na pinuno tulad ni Cyrus ang Dakila, ang kanyang apo na si Darius I, at ang kanyang apo sa tuhod na si Xerxes I na nakikilala sa Biblia bilang Ahasuerus. Pinamunuan ni Haring Ahasuerus ang mga Persyano mula 486 hanggang 465 bago si Kristo. At sa panahong ito namuhay ang batang si Esther. Inilarawan ng mga istoryador si Ahasuerus bilang isang makapangyarihan at walang awang hari. Noong panahong iyon, ang sakop ng mga Persyano ay mula sa India hanggang Ethiopia at ayon sa tala ng Biblia ay mayroong humigit kumulang 127 lalawigan. Tinataya ng ilang mga eskolar na sa mga araw na iyon, ang imperyo ay may populasyon na humigit kumulang 100 milyong katao at sa mga ito, hindi bababa sa 3 milyon ang mga Hudyo. Naganap ang kuwento ni Esther sa Susa, isa sa tatlong kabisera ng imperyo ng Persya na nagsilbing sentro ng administratibo at tirahan. Ang lungsod na ito ay nagsilbi rin bilang palasyo ng hari tuwing taglamig, kung saan mayroong marangyang palasyo si Ahasuerus. Nagsimula ang kwento sa paglalarawan na tinipon ng hari si Ahasuerus lahat ng kanyang mga maharlika, opisyal, pinunong militar at prinsipe mula sa mga lalawigan ng Persya. Sa loob ng 180 araw, ipinakita niya ang napakalaking kayamanan ng kanyang kaharian at ang karangyaan ng kanyang maharlikang kapangyarihan. Pagkatapos, nagdaos siya ng isang malaking piging ng 7 araw para sa lahat ng mga mamamayan ng Susa. Ang mga piging na ito ay isang pagpapahayag ng kapangyarihan at kayamanan na naglalayong ipakita ang kadakilaan ng imperyo. Maraming mga iskolar ang nagsasabing ang kaganapang ito ay may kaugnayan sa pagtitipon na ipinatawag ni Ahasuerus sa ikatlong taon ng kanyang paghahari upang talakayin ang kanyang mga kampanya sa militar sa Greece.
Anuman ang dahilan, isinasalaysay ng Biblia na habang nag-aalay ng piging si Haring Ahasuerus para sa kanyang mga prinsipe at opisyal, ang kanyang asawa, ang reyna na si Vashti, ay nag-aalay naman ng piging para sa mga kababaihan sa bahay-hari. Sa isang tiyak na sandali, ipinatawag ng hari si Ahasuerus si Vashti, iniutos na siya ay pumasok sa kanyang harapan na suot ang korona ng reyna upang ang lahat ay makakita sa kanyang kagandahan. Subalit, tumanggi si Reyna Vashti na sundin ang utos na ito, marahil dahil ito ay nangangahulugan ng isang hindi kanais-nais na sitwasyon. Sa pagtanggi ni Reyna Vashti, tinanggal siya sa kanyang tungkulin ni Ahasuerus. Makalipas ang ilang panahon nang humupa na ang galit ni Ahasuerus at marahil ay naramdaman niyang namimiss niya ito, iminungkahi ng kanyang mga tagapayo na magpatawag siya ng mga birhen at magandang dalaga mula sa kanyang kaharian upang pumili ng kanyang magiging bagong reyna. Isa sa mga birheng ito ay isang ulilang Hudyo na nagngangalang Hadasa, isang pangalan na nagmula sa wikang Hebreo na nangangahulugang myrtle, isang uri ng palumpong. Si Hadasa ay anak ni Abihail at pinalaki ng kanyang pinsan na si Mordecai, isang lalaki mula sa tribo ni Benjamin, anak ni Jair, apo ni Shimei, at apo sa tuhod ni Kish. Si Hadasa ay kilala rin bilang Esther, marahil ang kanyang pangalang Persyano. Maaari nating sabihin na siya ay namuhay sa pagitan ng dalawang magkaibang mundo, ang kanyang pagpapalaki bilang Hudyo at ang paganong lipunan ng Susa na kanyang tinirahan. Posibleng ang pangalan na Esther ay nagmula sa salitang Persyano para sa bituin, subalit iminungkahi ng ilang mga iskolar na ang pangalang ito ay maaaring may kaugnayan sa pangalan ng Diyosang Ishtar, isang sinaunang Diyosang Babilonyo. Sa tekstong biblikal, inilarawan si Esther bilang isang napakagandang babae at kaakit-akit, kaya't siya ay kabilang sa mga pinakamagandang dalaga ng kaharian at napili upang iharap bilang isa sa mga kandidata sa harap ng hari. Si Esther ay sumailalim sa isang uri ng paggamot sa kagandahan sa loob ng 12 buwan. Makalipas ang panahong ito, dinala si Esther ng isa sa mga eunuko sa harapan ni Ahasuerus.
Ang mga dalaga ay dinadala sa hari at hindi na bumabalik pa sa kanya, maliban kung nagustuhan ng hari ang isa sa kanila at tinawag ito sa pangalan. Ito ang nangyari kay Esther. Sinasabi ng Biblia na minahal ng hari si Esther ng higit sa lahat ng mga babae at nakatagpo siya ng pabor at biyaya sa kanya ng higit sa lahat ng mga birhen. Ang pagkakamit ni Esther ng pabor sa harapan ng hari ay nangangahulugan na nakuha niya ang kinakailangang kagustuhan upang makaligtas sa korte ng Persya. Tiyak, ito ay resulta ng biyaya ng Diyos. Kaya't kinoronahan si Esther bilang reyna kapalit ni Vashti at nagdaos ng isang malaking piging ang hari na si Ahasuerus para sa lahat ng kanyang mga maharlika at opisyal. Ang pagtanggal kay Vashti ay naganap sa ikatlong taon ng paghahari ni Haring Ahasuerus. Samantala, dinala si Esther sa hari na si Ahasuerus sa ikapitong taon ng kanyang paghahari. Ito ay nagpapahiwatig na humigit kumulang 4 na taon ang lumipas mula sa pagtanggal kay Vashti hanggang sa pagpili kay Esther bilang reyna. Sa panahong iyon, tiyak na ang biyaya ng Diyos ay kumilos upang ihanda si Esther para sa kanyang mahalagang papel sa kasaysayan ng mga Hudyo. Habang kasama ni Ahasuerus, natulungan ni Esther na pigilan ang isang balak na tinuklas ng kanyang pinsan na si Mordecai na maglalagay ng wakas sa buhay ng hari ng Persya. Subalit, di inaasahan, ang tekstong biblikal ay nagbago ng pokus ng kwento patungo sa pag-promote ng isang lalaking nagngangalang Haman, ang Agagita, isang mahalagang ministro ng imperyo ng Akemenida. Ang paglalarawan kay Haman bilang Agagita ay nagpapahiwatig ng isang posibleng pinagmulan na Amalekita, isang sinaunang bayan na mortal na kaaway ng mga Israelita. Itinala ng manunulat ng Biblia na na-promote si Haman ng hari na si Ahasuerus sa isang posisyon ng malaking kapangyarihan at autoridad sa itaas ng lahat ng iba pang prinsipe ng Persya. Kaya, lahat ng mga lingkod ng hari sa pintuan ng palasyo ay inutusan na yumukod at magbigay galang kay Haman, at ito ay kasama ang pinsan ni Reyna Esther. Gayunpaman, tumanggi si Mordecai na yumukod o magbigay galang kay Haman. Ang pagtanggi na ito ay itinuring bilang isang malaking kawalang-galang at labis na nakasakit sa pagmamataas ni Haman. Gayunpaman, ang galit ni Haman laban kay Mordecai ay naging isang pagkamuhi hindi lamang personal, kundi etniko. Nagpasya siya na hindi sapat na parusahan lamang si Mordecai. Sa halip, pinlano niyang puksain ang lahat ng mga Hudyo sa imperyo ng Persya.
Nakumbinsi ni Haman ang hari na si Ahasuerus na maglabas ng isang utos upang puksain, patayin at lipulin ang lahat ng mga Hudyo, bata at matanda, kababaihan at mga bata sa isang araw, na nag-aalok ng malaking halaga ng pera sa kayamanan ng hari bilang insentibo. Ang hari, nagtitiwala kay Haman, ay nagbigay sa kanya ng singsing ng hari upang selyuhan ang utos na ipinadala sa lahat ng mga lalawigan. Isinalaysay ni Mordecai kay Esther ang kakilakilabot na plano ni Haman at humiling sa kanya na mamagitan sa harap ng hari. Ang reyna na si Esther ay hindi maaaring pumasok sa harap ng hari nang hindi siya tinawag, sapagkat ito ay nangangahulugang ilalagay ang kanyang sariling buhay sa panganib. Kaya, idiniin ni Mordecai kay Esther na maaaring inayos ng Diyos sa kanyang biyaya ang lahat ng kaganapan sa kanyang buhay upang ilagay siya sa posisyon kung saan siya naroon upang makakilos sa pabor ng mga Hudyo. Mahalagang banggitin na hanggang sa mga panahong iyon, hindi alam ng hari na si Esther ay mula sa lahing Hudyo at, sa makatuwid, hindi niya nalalaman na nahikayat ni Haman. Siya ay nagutos ng pagkalipol ng mismong bayan ng kanyang reyna. Dahil sa masilang sitwasyon, hiniling ni Reyna Esther sa lahat ng mga Hudyo na mag-ayuno sa loob ng 3 araw, sapagkat maglalakas loob siyang pumasok sa harap ng hari. 3 araw pagkatapos, nagsuot si Esther ng kanyang mga kasuotang hari at pumasok sa looban ng bahay ng hari. Si Ahasuerus, nakaupo sa kanyang trono, nakita si Esther na nakatayo sa looban at inilahad ang gintong setro na hawak niya bilang pabor kay Esther. Pinahihintulutan siyang lumapit. Itinanong ng hari kung ano ang kanyang nais at sinabi sa kanya na ibibigay sa kanya kahit kalahati ng kanyang kaharian. Si Esther, kumilos ng may katalinuhan, ay nag-anyaya lamang kay Ahasuerus at Haman sa isang piging na inihanda niya. Kaya sa okasyon ng piging, hiniling ni Esther sa hari ang pahintulot na maghanda ng ikalawang piging kinabukasan para sa kanya at kay Haman. Umuwi si Haman sa kanyang tahanan at nagmayabang sa kanyang mga kaibigan at pamilya sa karangalang natamo niya sa imperyo. Gayunpaman, ang kanyang galit kay Mordecai at sa mga Hudyo ay nanatiling mas matindi kaysa dati. At binigyan siya ng ideya ng kanyang mga pamilya na maghanda ng malaking bitayan para kay Mordecai. Ngunit sa gabing iyon, may isang makapangyarihang naganap. Hindi makatulog ang hari at hiniling na basahin sa kanya ang mga tala ng kaharian.
Ang pagbasa ay kasama ang kwento kung paano iniligtas ni Mordecai ang buhay ng hari sa pamamagitan ng pag-ulat ng balak na naglalagay ng wakas sa kanyang buhay. Talagang kapansin-pansin na ito ay nangyari nang si Haman ay nagplano na hilingin sa hari ang pahintulot na bitayin ang pinsan ni Reyna Esther. Itinanong ng hari tungkol sa gantimpala ni Mordecai para sa kanyang nagawa at nang malaman niyang hindi pa siya ginagantimpalaan, hiniling kay Haman nang hindi binanggit ang pangalan ni Mordecai na parangalan ang lalaking nais ng hari na parangalan. Si Haman, na akala niya na siya ang tinutukoy ng hari, ay nagmungkahi ng isang detalyadong pagdiriwang, ngunit sa kanyang malaking kahihiyan, siya ay napilitang parangalan si Mordecai sa publiko. Pagkatapos ng pagkilala, bumalik si Haman sa kanyang tahanan na labis na naiinis. Gayunpaman, agad na pinasundo siya ng mga opisyal ni Ahasuerus para sa ikalawang piging na inihanda ni Reyna Esther. Sa ikalawang piging na iyon, isiniwalat ni Esther sa hari na siya ay Hudyo at na ang buong bayan niya ay nakatakdang mapuksa dahil sa isang pakana ni Haman. Nagalit ang hari at iniwan ang piging, pumunta sa hardin ng palasyo. Alam ni Haman na ang sitwasyon ay naging napakakomplikado para sa kanya, kaya't nagpasya siyang manatili doon upang magmakaawa para sa kanyang sariling buhay kay Reyna Esther. Gayunpaman, nang bumalik ang hari sa bahay ng piging, nakita niya si Haman na nakalugmok sa sopa ni Esther. Iyon ay isang paglabag sa protokol na hindi na mababago sapagkat inisip ng hari na sinubukan ni Haman na halayin ang reyna ng Persya. Kaya naunawaan ng mga lingkod ng korte ni Ahasuerus na iyon ang wakas para kay Haman at tinakpan ang kanyang mukha. Minsan, karaniwan sa mga Griego at Romano ang takpan ng mukha ng isang hinatulang mamatay, ngunit sa mga Persyano, ito lamang ang tanging pagbanggit ng kaugalian na ito. Anuman ang dahilan, si Haman ay binitay sa mismong bitayang inihanda niya para kay Mordecai. Dahil hindi maaaring pawalang bisa ng hari ang naunang utos, nakuha ni Reyna Esther ang pagpapalathala ng isang bagong utos na nagbibigay sa mga Hudyo ng karapatan sa sariling pagtatanggol at sa pagwasak, pagpatay at paglipol ng sinumang nagbabanta sa kanila. Bilang resulta nito, pinatay ng mga Hudyo ang kanilang mga kaaway at nilipol ang pamilya ni Haman. Pati, nakuha ni Reyna Esther ang pahintulot ni Ahasuerus na ipagpatuloy ang pagpatay sa loob ng isa pang araw sa Susa, marahil bilang indikasyon na mayroong matinding galit laban sa mga Hudyo sa lungsod na iyon.
Sa kabuuan, mahigit sa 75,000 kaaway ng mga Hudyo ang napatay. Bagaman, pinapayagan ng ikalawang utos ang mga Hudyo na kunin ang mga ari-arian ng kanilang mga kaaway, hindi nila kinuha ang kanilang mga nasamsam. Marahil ito ay makikita bilang isang pagtutulad sa yugto ng pagkuha ng mga samsam mula sa mga Amalekita sa panahon ni Saul, isang pangyayari na nagdulot ng pagkawasak ng unang hari ng Israel. Ito ay sa konteksto ng kwento ni Esther na ang pagdiriwang ng Purim ay nagsimulang ipagdiwang ng mga Hudyo bilang paggunita sa kaligtasang kanilang naranasan. Ang bayan ng Tipan ay nakaligtas sa isang hindi maibabasurang utos ng kamatayan. Sa paglipas ng panahon, totoo na maraming mga kritiko ang nag-alinlangan sa kasaysayan ni Reyna Esther, lalo na dahil sa kanyang kawalan sa ibang mga makasaysayang tala maliban sa Hebreong Biblia. Maraming mga teologo, kabilang na, ay nagkaroon ng kahirapan na tanggapin ang pagiging kanonikal ng aklat na nagtatala sa kwento ni Esther. Gayunpaman, ang ilang mga detalye tungkol sa buhay ng korte ng Persya sa Susa at ang mga opensiba ni Xerxes laban sa mga Griego ay tila sumasang-ayon ng mabuti sa eksenang iminungkahi bilang tagpuan ng aklat ni Esther. Kaya, ang mas konserbatibong posisyon tungkol sa aklat na ito ay nananatili na ang kwento ni Esther ay hindi katang-isip, kundi isang kasaysayang tala, at na ang kawalan ni Esther sa ibang mga tala ay marahil maipapaliwanag, bukod sa iba pang bagay, sa pamamagitan ng katotohanan na hindi siya naging ina ng tagapagmana ng trono ni Xerxes I. Ngunit ito ay isang medyo mas komplikadong paksa na may iba't ibang argumento para sa at laban sa kasaysayan ni Esther, at kung nais ninyo, maaari akong gumawa ng isang video na nakatuon sa debate na ito kung ang kwento ni Esther bilang reyna ng Persya ay totoo o hindi. Kaya kung mayroon kang kuryosidad tungkol dito, isulat dito sa mga komento upang malaman ko. Ngunit ang pinakamahalaga sa lahat ay maunawaan na ang kwento ni Esther ay tiyak na nag-uudyok sa atin na pag-isipan ang soberanya ng Diyos sa pagtupad ng kanyang mga layunin, kahit na ang kanyang kamay ay tila hindi nakikita sa atin. Hindi, ang aklat ni Esther ay hindi direktang binabanggit ang Diyos. Walang malaking himala na nabanggit sa aklat na ito. Gayunpaman, ang biyaya ng Diyos ay malinaw na naroroon at namuno sa bawat detalye ng kwento.
kahit na sa pamamagitan ng mga kaganapan na sa mata ng tao ay tila karaniwan o walang kaugnayan. Minsan, tinitingnan natin ang ating sariling buhay at hindi natin nakikita ang anumang espesyal, anumang pambihira. Minsan, ang katahimikan tungkol sa pagkilos ng Diyos sa ating personal na kwento ay nagiging hamon, ngunit ang katotohanan ay patuloy na kumikilos ang biyaya ng Diyos sa kabila ng ating kawalan ng tiwala o kakayahan sa pag-unawa. Bukod dito, ang kwento ni Esther ay nagtuturo sa atin tungkol sa kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos, kahit na ito ay naglalagay sa panganib ng ating sariling buhay at na dapat tayong maging matalino sa ating mga kilos, palaging nananalangin sa Diyos, na gabayan ang ating mga aksyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba na marahil hindi pa tama ang kaalaman tungkol sa kwento ni Esther sa Bibliya. Mag-subscribe sa aming channel kung hindi ka pa nakapag-subscribe at isulat sa mga komento kung aling kwento sa Bibliya ang gusto mong makita dito. Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa muli.